Hello guys! Hello! What's up, mga mananap? Psst, Alas! Welcome back to our vlog, guys. Today is ay, Thursday. And baba natin ito ng konti para makita si Alas. And it's a Thursday, guys, and paalis kami ni Daddy and Alas kasi mag-grocery kami. Sandali lang kami, guys, kasi may pasok pa ako. So, papakainin lang namin itong batang to din sa Robinsons. Kasi ayaw ipadala ng mama kung walang kain. Buti sana kung kakain kaya to. Pagkano na to ni steam rice? Namting steam rice dito.
Maglugaw.
Di, sa Linaw? Ah, ba?
Ano lugaw ito?
Ah. We'll see.
Malinaw man nga. Lawaan man ta.
Ah, Lawaan din eh. Lawaan Robinsons? Lawaan din na diha, di din na Linaw. I thought Linaw. So, Lawaan Robinsons kami, guys. Yang baby. Ang baby. Baby na to, uy. Piki ba, uy? Piki ba?
Tunga man.
Si Alas kasi, guys, usually gumigising siya around 9:30 to 10. Kapag gumigising na yan, guys, hinahablot niya yung mama niya. Sabi niya, "Mama! Mama! Mama!" Eh kaso ang mama niya, guys, alas 6 pa ang off sa morning. So kakatulog lang talaga technically, mga 3 hours pala yung tulog ng mama niya. So itong batang to, kung wala talaga kami, ewan ko kung sino magbabantay nito, no? Wawa naman tong baby na to. No, say hi to the guys. Hi. Ay, you did not bring your car? Your toy? Ang kana lang imo itoy. Ang kana lang. Ha? Di man siya mo pilit, Bob. It doesn't stick, oh. Oh, it doesn't. It falls there. Oh, wala. Wala, Bob. DIY ta. DIY lang taon na da. So may pa ito sa DIY katong wire.
Pamantay ko ay. Basta.
Dapat sa debit card good.
Lawat eh.
They accept. Asa may mas maunag agi?
Mas mauna man ato ang kuan.
Robin?
Oo, Duit ko eh.
Robin?
Pero nga, mas maayo maguguman na ta.
Ah, sige.
Ibuyon ra ba gawas.
Okay. So, yun ang magiging Activity. Yun magiging vlog ko for today, guys. Kaya samahan nyo ako. Hindi ako nagdala ng bag. And dala ko yung wallet lang. Ito yung wallet na bigay ni Mami Lee kay Ninya na hindi na rin ginagamit ni Ninya a long time ago. Tinago ko lang to, guys. Nagamit ko to a short while pero nagpalit din ako. Alam niyo naman tayong mga babae, guys. Uy, mahilig tayong papalit-palit. So naisipan ko siyang gamitin for this video. Hindi. <laughs> Gamitin ko talaga siya. Yan yung mga cards. Tapos dito yung lagayan ng bills. And sa likod, meron siyang coin purse. So, maliit lang siya, guys. Isang dangkal ko lang. Oh. Unlike dun sa Charles and Keith ko na wallet na zipper. Isang dangkal at kalahati. So, nalalakihan ako. Ito okay lang. Maliit lang. Ang brand niya is Guess. But I'm sure this is not original. Kasi parang nag-fade na yung color. Ewan ko lang. Yan. Pero okay pa rin. I don't mind kung hindi man to original or original man. <laughs> Ang sa akin is may magagamit ako, guys. And matibay pa siya, guys. Hindi pa talaga siya sira. Ang ano ko nito, hindi to masyadong nagamit ni Mami Lee. Siguro hindi niya nagustuhan kasi maliit to eh. Ang dami din kasing gamit ni Mami. So, kaya she opted not to use this and gave it to Ninya. So, yan ang ganap ko, guys. Say bye-bye sa kanila. Okay, samahan nyo kami mamaya. <laughs> Sus, ang simod. Guys, pinapakain muna namin muna si Alas. Open wide! Uy, buy ko water ha? Buy ko water? Buy muna ako ng water. Dito na kami, guys. So, yan ang mga napamili namin. Kulang pa to ng delata. And off we go. And then, tissue. Wala na kaming tissue. So, naghanap si Daddy ng mantika. Unsay nakuha nimo?
Wala.
Ah, mo kadiha. Kato lang mga ngani ra ba katong kini lang ba? Kini imong ganahan ba?
Eh, kuan mo kuno siya gahi.
Nya.
Adto ra ni sa mutunaw sa para mo ni pure.
So wala lang sa tayo mantika? O lain lang. Oh.
Ayan, canola. Ah, asa man to eh?
Kana na lang sa lagi. Total kita-kita naman lang.
Vegetable oil man gud na.
Oh. Oh, si wala nilain. Di man ka kag canola. Kini na lang oh, Bagyo. Pure coconut pero gahi.
Mga pure gani tanawa oy kapa oh. Gahi. Oh. Muna yung mga pure. Basta
Hirap palang humanap ng mantika, guys. Kanina lang, oh, Golden Fiesta. Hello, guys. So, andito kami sa Mr. DIY. Pupunta pa kami ng Pure Gold, guys, kasi hindi namin bet yung mga ano doon. So, itong hindi bet, mga delata. Wala silang Fiesta, ano, beef loaf. So, alis muna kami. Bye-bye na ulit sa guys. <laughs> Ayan guys, andito kami sa DIY.
So guys, Nag-voice over lang ako guys kasi ang lakas ng kanilang Sa sound system and Kaya kailangan kong ulitin ang aking video and i-edit ko ulit, guys.
Nag-voice over ako guys kasi ang lakas ng boses, ng boses. Ang lakas ng music nila. Tapos naka-copyright ako guys. So, andyan kami sa DIY. Bumibili si Daddy ng parang panglagay ng outlet.
So andito kami, may binibili lang si Daddy dito sa DIY sa may linaw.
Ano bang tawag niya doon? Basta paglagay doon sa aming doorbell.
And then after dito, we will proceed to Pure Gold para naman may bilhin na talaga niya yan lahat.
So, sinamahan ko lang siya at least may bilhin pa kami doon, okay?
Just then.
So dito naman guys sa Pure Gold, ayan, bumibili kami ng ayan, Fiesta na beef loaf kasi yan yung wala sa Robinsons, guys. Kaya off we go. So done na kami sa Pure Gold, guys. Total na nabayaran ko around 6,000 talaga. Wala na talagang 4,000. <laughs> Ay nako. So ngayon, we will drop by at Kuya's house, kina Papay, kina Ken Pai, para ihatid tong license niya, oh, naiwan niya dito sa sasakyan. So wala siyang magagamit. Wala siyang lisensya. Pag umalis sila ngayon, RD ni Kuya today eh. So, daanan na lang namin. So, papunta na kami doon sa Casamira. Ayan, karga-karga pa rin namin tong bibing to. Nakaubos siya ng tatlong ganito, guys. Ayan. <laughs> Naubos ni Alas. Naubos ng babang yan. No more? No more, no? Busog na jud kayo ni siya, <laughs> guys. As in super. Super busog. So, we'll see you later, guys. So, we're here na sa bahay ni Kuya, ni Ken Pai. So, ayan guys. Kapark lang si Jaggy. Although, meron silang parking space. Ayan. Asa pa kaga episode?
Amo, kung sana na ako na nagipasaliga kay pero hindi ba.
Yan, nangaon na mo. Sa may inyong gisudan.
Itlog og tusido.
Si Kuya naglalaro sa taas.
Duwa na sa tambuing.
Ay, I miss this house. Nagpunta kami dito last Saturday, guys, nung na lumipat si na Kuya.
Sige kay pag human ako limpyo.
<laughs> Bagong linis daw ang bahay nila. Tapos, Papa had to put away muna their groceries and all kasi may problema dito sa ano nila, oh, drainage. Sa may drainage system nila. So, pupuntahan daw today ng ano, ng at maintenance ng CLI. Ang developer kasi dito, guys, is sa ito meaning sa CLI? Cebulan Masters. Meron kasi silang admin, guys. So,
Kuan na sa HOA.
HOA, sa na?
Juice ba? Oo, mao yung gamit sa 100, 366.
Ah, mo na ikuhaan sa monthly dues. Maayo. Among 100, wa man jud gamit sa Deca, guys. Nagbibigay ako ng nagbabayad kami ng 100 pero gwardiya lang siguro yung binayaran namin and electricity. Pero yung iba, mga maintenance, kailangan ng ganito, guys. Kung may mga maintenance na kailangan ba, may mga nasira. Mas maganda kung meron tayong maintenance, guys, no? Yan si Alas.
A few moments later.
Guys, so, andito na kami sa Deca. Dumadaan lang si Daddy ng rice kasi bumili kami ng food. Kasi gutom na ako, guys. And muntik na kaming mabangga dito, guys.
Oh my God.
Oh, ito sa motor kasi hindi masyadong na-neutral ni Daddy ba. Sus, sana lang walang gasgas si Jaggy. Ay nako, pero buti na lang walang hindi na ano yung <laughs> motor. And itong batang to is ano na, sleepy na. Ay, sexy pala ng damit natin.
Ay, ay. Ay, nako.
Next time, magbantay yun. Ano nangyari sa'yo, Daddy?
Sabi lang ko, neutral na. Drive to dito.
Ay, nako. Buti na lang.
Ay,
Naagapan ka agad ni Daddy. Ay, nako, nako, nako.
My God. Apan sa double check, double check yun.
No, Jud. Ang init, guys. Super.
First time yun.
Why maunsa ilang motor?
Wala naman.
Mga tuwa.
Wala na.
May gani.
Pero hinir mo dito.
Buti na lang. God is good pa rin. God is good. Thank you, Lord. So, ano, mag-haul siguro ako, guys, pagdating sa bahay. Tingnan ko lang. Mamaya na lang, guys. So, eto na, guys, lahat ng mga napamili namin sa Robinsons and Puregold. Tapos, meron pa dito, 10 kilo ng bigas.
Wala yung mga karne.
Oh, unahin ko muna tong cold cuts. Asa man na nimo ibutang? Wala na, tagak oh.
Yan. So, unahin ko muna ito dito, guys. Dali, lalagay ko kay dito. So, ayan guys. Unahin natin tong cold cuts. Agay, <laughs> ang karne. Ang bigat. So, we bought ito, tender juicy hot dog. Ano to, guys? Yung malalaki, yung binili namin. Tapos, bumili ako ng dalawang cooked ham ng Kings. Kasi gusto ko rin tong ham nila, guys. And then, Kings din na longganisa. I think dalawa tong binili ko nito. Tapos, eto guys, naka-promo ang, ano ba to? Magnolia. Naka-promo ang Magnolia chicken. And then, bumili din si Daddy ng karne. Ayan. Isa-separate-separate pa niya yan, guys. Dalawang klase ng karne. Isa sa Robinsons at isa sa Puregold. So, yan. Unahin muna namin yan. And I'll wipe the table kasi kuara dad, kuara.
Mana ne?
Oh, mana na. I'll wipe the table kasi ang basa. Okay. So, to continue, ito naman, second supot. Sa Robay naman to, guys. Bumili ako ng dalawang pack ng Lucky Me na pansit canton. Wala lang gud kung gutomon ba. Wala nang ulam. O, eto. Pangtawid. Tapos, mantika. We went with Golden Fiesta palm oil. And then, bumili ako ng extra kitchen towel. Ayan. Meron pa naman dito, pero may extra na yan. Binigyan ko ng extra. And then, bumili ako ng Frutos.
Plastic ba?
Ha?
Di ba daghang mga tagipad na plastic?
Oh. Nyara sa daha. Human na sa kuan ni. So, Frutos. Talawa diha, Dad. Murag naa diha sa mga kuan. Kanang na mga there. Tapos, ang ginagawa ko dito, guys, is yung iba, ikini-keep ko yung plastic. Yung iba is tinatapon na namin kasi ang dami na nga naming plastic, guys. Mainam, ang magagamit kasi ito sa CR na trash can. And then, third supot. Third supot is tatlong trays ng egg. Hindi to tray. One dozen. So, tig one dozen na eggs. Ang eggs nila doon is 115 yung dalawang dozen. Doon kina Arvin, ano yata yun? 130 plus. Yeah, mas mahal doon. So, dito mas mura.
Ayan. Ilagay natin tong eggs sa lalagayan niya para malinis. And then, ano pa ba? Tapos yung dalawang tagpa 5 kilos na Lion Ivory. I went back to Lion Ivory, guys, kasi mas gusto ko siya, guys. Hindi siya, ayoko kasi yung masyadong pilit. Gusto ko yung buhaghag. <laughs> Gusto ko yung bungka, guys ba. Mas nakakagana ng pagkain. Tapos, ay na yun, pangatlo o pang-apat na supot. Bumili ako ng Conchings kasi otap. Kasi nagustuhan ko yung otap. And then, binilan ko si Kia ng Bulldog kasi gusto ng bata ng ramen. Yan. And then, wala lang. Bumili lang ako ng Coke Zero, guys. <laughs> Kasi ito lang yung naiinom ko na pwede sa akin. But I'm sure meron pa rin tong halong sugar. And then, konting delata. Ito, Fiesta. Hinahinayan na ni Dad. Fiesta, Century Tuna. And then, bumili din kami ng Spanish sardines. Ay! Ayan. Para hindi kayo matabunan. And then, ito yung sobra ni Alas na, ano pala to, probiotics with fiber. Nakaubos na siya ng tatlo, guys. O, dalawa na lang natira. <laughs> Ay, ayan. And then last is, eto, Knorr seasoning. Kasi naubusan na kami. I'll put this away muna para hindi mag ano sa way. Tapos, saan pa ba? Ito, panglimang supot. Put this away. Ah, bumili si Daddy ng Cheetos, guys, kasi naka cheddar jalapeno. Nakaganyan, no? Baka may promo si Cheetos, kaya siya bumili niyan. So, hindi ako masyadong mahilig sa Cheetos. Mas gusto ko yung Puffs. And then, I bought coffee for Daddy and me. Nescafe Classic. So, yan na lang binibili ko, guys. Kasi meron naman kami bote dyan. So, inire-refill ko lang. And since wala na kaming sugar, bumili ako ng brown. And bumili din ako ng white sugar. So, yan. And then, second to the last supot.
Ay, meron pa pala. Meron pa ibang supot dito sa ilalim. Naa pa day cold cuts da, oh. So, ito, honey cured bacon. Bumili si Daddy ng dalawa. And then, bumili din siya ng pangsahog ng, ano yata to? Pansit? Oh. Tapos, yung isa pang, ano ba yan? Longganisa. And then this one, I think ito yung baon ni Kian, guys. So, for 4 days now, nagbabaon si Kian nung, ano, nung pork chop na breaded. So, ito naman, bumili kami ng, tinimplahan na rin siya, guys, na manok naman this time. Para hindi naman maumay yung bata. And then, put away ko lang to. Sugar dito. Siya dyan. And then, since marami pa kaming sabon and shampoo, hindi ako bumili ng toiletries, pero bumili ako ng Downy. Kasi yung Downy ko dyan naubos. Naubos na. And then, bumili ako ng dishwashing liquid. Ginanito ko na, guys, para refill. Meron akong isang galon dyan eh. Hindi ko yan tatapon. Dito ko na ilalagay. Para at least mame-measure ko talaga ba. And mamamanage namin yung usage namin ng dishwashing liquid kasi ang lakas namin sa liquid, guys. Hindi pala ako nakabili ng ano, dishwashing scrub. So it's okay. And then last is, ito yung last namin na supot from Puregold. Yan, yung additional na otap. Dinalawa ko na, guys, kasi yung isa kulang. <laughs> Kulang. Tapos, sliced bread. Di mawawala ang Ichiban. I went with premium whole wheat bread, guys. Para pwede din akong kumain yan. And then, ano pa ba? Oh, meron pang cold cuts. Tapadad. Meron pang baboy pala, oh. May baboy pa pala, guys. Ang dami pala naming baboy na nabili. Oh, so at least marami kaming uulamin. And more delata. Meron pa palang delata. Tara, Dad. Delata. And ito, nabili ni Daddy, chili powder. Kasi naubusan na siya. And last, guys, is white sugar. Alright. And then, bumili kami ng food sa karinderya. Bumili kami na, kasi gutom na gutom na ako. Paklay. Bola-bola. And bami. Bami yata or pansit. And then rice. Yun lang, guys. Yun lang ang aming napamili sa araw na to. February, ano bang araw ngayon? February, on ko lang muna yung aircon kasi ang init. Ang init, guys.
Today is Thursday, Feb 29. So tomorrow, March 1 na pala. Ha, end na pala ng February today. So sana po ay mag-ingat kayong lahat at nasa mabuti kayong kalagayan, guys, as you are watching my video. So I'll see you guys again. Tama na to, guys, kasi mahaba na naman to. <laughs> I'll see you guys again on my next vlog. People, shout out sa aking mga supporters, sina Ambre, Busha Family, April, Gwendy, Samsam, Malazarte, and Earl and M. Miranda, guys. And ingat kayo, guys, kasi ang March ay nasa tabi-tabi lang. Mwah! Babush!